Kung gusto mo na siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at hindi mo na nararamdaman na mahal ka pa rin ng partner mo. Kaya ngayon, gawin mo itong ituturo ko. Ito'y napaka-epektibo at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para patuloy ang pagmamahalan at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganon, mas lalong mai-in love ng husto ang partner mo sa'yo. Gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mai-in love sa akin ng husto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos hawakan ang papel, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. At banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kaunting laway mo. At pagkatapos mo na itong malagyan o mapahiran ng laway mo, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at iipit ito sa likod ng case ng cellphone mo, at kung wala naman, ilagay ito sa wallet mo o di kaya sa bag mo. O pwede mo ito dalhin sa tuwing ikaw ay aalis, ilagay sa bulsa mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwedeng ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At paniguradong mai-inlove siya ng husto sa'yo at habang buhay siyang mai-inlove at mababaliw sa'yo. Basta magtiwala ka lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.